Excited nga kaming umuwi kaya maaga pa lang umalis na kami sa Oriental Mindoro. Medyo mahaba nga rin ang biyahe papuntang Bicol. Dapat nga gabi pa ang alis namin, ngunit nagdesisyon kami sa bandang hapon na kami umalis para kinabukasan ng tanghali andun na rin kami. Salamat sa Lord dahil binigyan niya kami ng magandang panahon habang nagbabiyahe. Napakakalma ng dagat at halos walang alon. Halos 2 oras nga ang biyahe mula Calapan papuntang Batangas Pier. Halos 6 months rin akong hindi nakauwi. Habang nagbabiyahe pa lang pauwi, iniisip ko na naman na malulungkot ako pabalik sa Mindoro. Sa ilang araw ngang pag-stay, eto yung malungkot, pero masaya. Iiwanan mo sandali ang pamilya mo at hindi mo alam kung kailan ka uli babalik. Ang pamilya na laging nandyan, nagmamahal at sumusuporta sa'yo.
Bye-bye.
Maraming salamat, hanggang sa muli.